Isa sugatan matapos masunog ang isang warehouse ng furniture sa Guiguinto, Bulacan. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Kuha sa videong ito ang pagliyab ng isang furniture warehouse sa Guiguinto, Bulacan mag-aalas onse kagabi. Makapal na usok ang nagmula sa nasusunog na bodega.
May nagliliyab dito sa kabila. Dos, ano, kasi nakita ko yung likod nila, is bodega po yan. Kumbaga tambakan ng mga, mga kahoy na natuyo na, na as in patapon na. So siguro po dahil nga sa sobrang init, di natin naasahan yon. And then may sumigaw na siya na sunog. So nung nakita ko yon, nung narinig ko yung sunog, naalarma na ako. Tinawag ko silang lahat. Sabi ko, ihanda niyo yung hose, ihanda niyo yung timba. Nag-ano kaagad kami ng tubig. To at least mabasa yung pader, yung yero, yung ano namin dito. Lumipat man yung ano, yung apoy, hindi siya kakalat.
Anim na tao ang nasa loob ng nasusunog na establishmento. Buti na lang at mabilis lang nailikas. Pero ang mismong may-ari ng furniture warehouse, sugatan sa sunog. Tumangging magbigay ng pahayag ang owner at mga kasama nito sa loob ng nasusunog na warehouse. Pero ayon sa kapitbahay,
Sabi nga po nung sa akin ng may-ari, eh, kapraso lang daw po yun. Kumuha siya ng isang timbang tubig, binuhusan niya, nung naubos yung tubig, lumakas ng bigla. So dito po siya talaga sa likod nangyari. Napakabilis po. Sobrang bilis. Kasi ano po siya, may mga kusot, plywood, tapos yung mga scrap na kahoy, eh mga tuyong-tuyo po yun. Kaya ganun pong kalakas yung ano po niya, yung apoy po niya.
patuloy pang inaalam ng Bureau of Fire Protection ang sanhi at danyos ng sunog. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Sa ibang balita, dalawang overseas Filipino workers ang nasugatan sa landslide sa Hong Kong sa gitna ng matinding pag-ulan doon. Ayon sa Department of Migrant Workers, mag-asawa ang naturang mga Pilipino na kapwa nagtatrabaho sa isang resort sa Sai Kung, New Territories, Hong Kong. Ang dalawa ay kumukuha ng litrato at video sa idinulot na pinsala ng pag-ulan sa mga pasilidad nang mangyari ang pagguho ng lupa. Agad na dinala ang dalawa sa pinakamalapit na ospital. Ang babaeng O F W ay nagtamo ng injury sa ulo at nasa mabuti ng kondisyon. Ngunit ang kanyang asawa ay kinakailangang operahan dahil sa kanyang leg injury. Agad na nagpaabot ng inisyal na tulong pinansyal ang D M W at patuloy din na binabantayan ang kalagayan ng dalawa.